Panibagong araw, panibagong video na naman tayo mga kamars.
Bago.
Bago nga pala ako umuwi ng bahay, naisipan ko nga pala muna na dumaan muna sa may palengke para bumili ng bigas mga kamars.
Cuánto el Princess Bea?
Isang sako, ma'am?
Opo.
1470.
1470?
Oo, pero original, ma'am, ganito siya.
Hmm.
1480 sana, pero 1470 na lang.
Tapos yung ano, yung Blue Harvest.
1460.
Oh. Ano pinakamura-mura dito, ma'am?
Ah, meron po, pero ano, meron kami 13 plus. Mga Supremo, mga sweet rice.
Ano yung klase?
Hindi siya masyado, ma'am, ganito. Medyo broken siya.
Ah, medyo broken.
Oo, hindi siya buo-buo.
1,4.
Ito, bigay ko lang sa'yo 1470 na lang.
Ano ba yun, ma'am?
Bea.
Princess Bea yan.
Oo.
Yung isang sako.
Ito po. Oo.
Princess Bea ba ito siya, ma'am?
Hindi yan, andyan. Iba to. Ang pangalan lang niya, Bea.
Ah, okay.
Ang Blue Harvest, maganda din, ma'am, ito.
Tapos magkano din yan, ma'am?
10, 10 diferensya, 1460.
Oh. Grabe, ang mahal na ngayon, no?
Ganyan talaga. Ganyan talaga, ma'am, pag maganda bigas, mga ganito. Pero may mga 1,300, 1,350. Meron nga ako 1,2, pero hindi ayaw mo. Yellowish.
Ah, pangit.
Pangit. Meron.
Ayan na lang, ma'am, Princess Bea.
Bea na.
Yan na lang.
Bea na lang po.
Opo, ito brown rice, ma'am. Magkano din?
Wala kami by, ano, ma'am, by kilo lang. Medyo mahal talaga.
No. Bigla man talaga nagmahal uli man mo, no?
Grabe.
Bumaba na yun, di ba?
Eh, oh, hindi kami nagkuha ng marami, ma'am. Kasi grabe ngayon ang presyo ng mga imported. Hindi siya kasama sa mga ano, Jasmine, ilan?
Jasmine ate. Alas
Grabe mo. Grabe, no?
Ano?
Nasya ka din, kuya?
<laughs> Ano man, ma'am? Ito na tayo.
Opo.
Ito na lang, kuya. Magkuha na lang.
Tapos yung oil nyo?
95.
Po?
90, 95. Isa.
Yan, isa.
Wait lang ka, ha?